Bok, bakit nasa labas ka pa? Madaling araw na. Kauwi mo lang ba? Aba, nabingi na yata ang batang ito. Pumasok ka na at malamok sa labas. Baka madenggi ka pa niyan. Yun na lang ang sinabi ko kay Bok kahit mukhang hindi naman siya nakikinig. Ano kayang ginagawa nun sa labas eh dis oras na ng gabi? Nakatayo lang naman sa may pintuan. Hindi pa siguro pinagbubuksan ng Nana Anita. Pinsan ko si Bok at mahigit sampung taon ang tanda ko sa kanya. Tahimik at mahiyain ang batang iyon. Hindi nga yun mahilig makipaglaro lalo na kung gabi na. Ang pinagtataka ko ay bakit parang kauuwi lang nito ng bahay. Parang imposible namang payagan nito na lumabas dahil medyo mahigpit ang Tata Kaloy pagdating sa mga babae nitong anak. Lalo na kay Bok na dose anyos lang. Balikan ko nga yung bata na yun. Baka hindi pa rin pinagbubuksan eh, matatakotin pa naman yun. Nakarating na ako sa bahay namin pero naisip kong balikan si Bok upang samahan itong maghintay na pagbuksan ng pintuan. Madaling araw na kasi at malamang ay mahimbing na ang tulog ng Mang Nana Anita. Wala na si Bok sa labas nung makabalik ako. Siguro ay nakapasok na sa kanilang bahay. Nakapasok na siguro yun. Buti naman at malamok pa naman dito sa labas. Dumiretso na din ako ng uwi at natulog agad dahil pagod talaga ako sa trabaho. Grabing overtime ang inabot namin para lang matapos ang buhos sa building na yun. Mag-aalas siyete na ng umaga nung makaalis ako ng bahay papasok ng trabaho. Sakto namang nadaanan ko nagwawalis ng bakuran ang Nana Anita. Nana, sanay na yatang gumala si Bok ah. Madaling araw na nakauwi. Ha? Anong madaling araw? Si Bok? Opo, Nana. Halos alas tres ng madaling araw na ako nakauwi kanina eh. Naabutan ko pang nasa labas ng pinto si Bok. Naghihintay yata na pagbuksan mo. Anong ibig mong sabihin eh nasa Zambales si Bok? Kahapon lang umalis. Doon muna daw siya magbabakasyon sa ate niya.